Ngayong araw nga ay magluluto tayo ng ginisang ampalaya with egg. Dahil sobrang laki na ng ampalaya namin dito sa bakuran namin ay talaga namang pinitas ko na. Bale, isang ampalaya nga lang pala yung lulutuin ko dahil ako lang naman ang kakain. Inislice ko lang ito sa gitna tsaka ko siya inalsan ng buto. Favorite ko nga pala itong ampalaya with egg. Bukod sa masarap na ay healthy pa. Technique pala nito, mga mare, para hindi mapait yung lulutuin ninyong ampalaya. Slice niyo siya ng maninipis katulad nito. And lagyan mo lang siya ng asin saka mo siya pigaan para maalis yung pait niya. Pagkatapos nga niyan, hinugasan ko lang din para maalis yung nilagay nating asin. Dahil igigisa nga natin, kailangan natin ng sibuyas tapos bawang. Bali, isang sibuyas nga lang ilalagay ko rito. Tapos mga tatlong pirasong bawang. Inislice ko lang din ito ng maninipis. Naisipan ko na din pala lagyan ng kamatis dahil meron pa kaming tirang kamatis doon sa ref. So after ko nga ma-slice lahat ng gagamitin kong ingredients, dali-dali na rin akong naggisa ng bawang tapos sibuyas. Kung tatanungin nyo nga kung bakit ganyan yung kawali ko, mga mare, pinagprituhan ko na kasi ito ng ibang ulam namin. Sayang naman kung itatapon ko yung mantika, mga mare, kaya dyan ko na rin siya ginisa. So balik tayo sa niluluto ko, ilagay na rin natin tong kamatis. At isunod na rin natin tong ampalaya. Saka ko siya hinalo-halo para mag-mix. Habang hinihintay ko nga tong maluto, naghanda muna ako ng itlog na gagamitin ko. Bali, tatlong egg nga yung nilagay ko dito dahil maliliit yung nabili kong egg. Tapos nilagyan ko rin ng pampalasa tulad ng asin tapos itong Magic Sarap. After ilang minuto nga ay naluto na rin tong ampalaya natin, kaya lalagyan na natin siya ng egg. Binuhos ko lang din dito, saka ko na lang siya hahaluin. Kung nakita mo nga ganyan na pwede na yan, transfer lang natin siya sa malinis na lalagyan, saka na tayo kakain. So hanggang dito na lang pala yung video natin. Bye-bye! Kainan na!